Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay January thirty-one, twenty twenty-five, Biyernes. At ngayong araw na ito ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Juan Bosco, isang pari. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat sa mga Hebreo, chapter ten, verses thirty-two to thirty-nine. Mga kapatid, alalahanin ninyo ang mga araw na nagdaan kung paanong kayo'y nagbata ng matinding hirap matapos na kayo'y maliwanagan, ngunit hindi kayo nadaig. Kung minsan, kayo'y inaalipusta at pinahihirapan sa harapan ng madla. At kung minsan namay, karamay kayo ng mga kasamahang pinahihirapan ng gayon. Dinamayan ninyo ang mga nabibilanggo at hindi kayo nalungkot nang kayo'y agawan ng ari-arian, sapagkat alam ninyong higit na mabuti at nananatili ang kayamanang nakalaan sa inyo. Kaya't huwag kayong mawala ng pananalig sa Diyos, sapagkat taglay nito ang dakilang gantimpala. Kinakailangan kayo'y magtiis upang masunod ninyo ang kalooban ng Diyos at matanggap ang kanyang ipinangako. Sapagkat kaunting panahon na lamang, hindi na magluluwat at ang paririto ay darating. Ang tapat kong lingkod ay nabubuhay sa pananalig sa akin, ngunit kung siya'y tumalikod, hindi ko kalulugdan. Ngunit hindi tayo kabilang sa mga tumatalikod at napapahamak, kundi sa mga nananalig sa Diyos at sa gayoy naliligtas. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Uh, tayo po ay nagpapatuloy sa pagninilay natin mula sa sulat sa mga Hebreo, kung saan ibinabahagi dito ang mga karanasan ng unang mga Kristiyano, mga nagpahayag ng kanilang pananalig o pananampalataya kay Hesu Kristo, si Kristong namatay, muling nabuhay, at ang pangako ay muling babalik sa wakas ng panahon. At sinabi nga dito, no, yung mga unang Kristiyano, dahil sa kanilang pagtitiis, no, at mat- sa matinding hirap na kanilang pinagdaanan, pero sila po ay hindi nagpadaig sa hirap, hindi nagpadaig sa panunukso at uh, pagpapahirap, no, ng mga taong tumutuligsa sa kanila. Kung kaya bahagi ng sulat na ito ay yung kanilang pagpupuri, no, sa kanilang katatagan. Sabi dito, kung hindi man sila yung nakakaranas ng hirap, sila ay nakikiramay, nakikiisa sa mga pinagdaraanan ng kanilang mga kasamahan, kanilang mga kapanalig, na napakagandang paalala po, no, sa ating lahat, maging sa panahon natin ngayon, marami pa rin sa atin ang uh, naduduwag, uh, kumbaga natatakot kapag sila po ay inuusig dahil sa pananalig at pagsunod sa mga utos ng ating Panginoong Hesu Kristo. Pero ito nawa, no, ay magsilbing uh, kalakasan sa atin. No? Pinalalakas muli ang ating kalooban at huwag tayong matakot, no, na magpahayag ng salita ng Diyos. Lalong-lalo na huwag tayong matakot na isabuhay ang mga natututunan natin mula sa mga salita na ibinibigay sa atin sa araw-araw, dahil ito naman po ay hindi makakalimutan at hindi hindi lilimutin ng Panginoong Hesu Kristo. Sikapin natin, no, na hilingin natin ang biyaya na maging matatag tayo, yung espiritu na magtataglay ng uh, katapangan, uh, kalakasan ng loob sa mga panahon na tayo naman ay dadaan sa matinding pagsubok o paghihirap. Pero panindigan natin, lalo pa sa panahon natin ngayon, marami ang pabago-bagong isip, marami ang dahil sa pera ay pinagpapalit ang kanilang mga prinsipyo, pinagpapalit ang kanilang mga moral values, kapalit ng halaga o ng posisyon o kapangyarihan na ibinibigay o pinapangako sa kanila. Nawa tayo, kahit na maghirap, kahit na mawala sa atin ang lahat, ay mas uh, pahalagahan natin, no, na hindi mawala sa ating puso ang pananalig natin at pananampalataya kay Kristo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.